So, guys, ayan si Tito, nagbabak.
Kalalabas na ito.
So, ano pa rin to? Baklasin na ito mga to. Ngayon, ito na natin. Ayan, ginigiba na, ginigiba na. <laughs> So, okay na rito, oh.
Before and after.
Ayan na, okay na dyan. Yung pintuan. Ito, kailangan baklasin. <laughs> Kahapon nagawa, tapos to, konti. Ayun, inuumpisa ko doon. Ay, okay. Oh, madali lang baklasin ah. Ito. Mukhang madali, hindi mabigat.
Madali lang.
Hindi matigas? Yun. <laughs> So, eto na guys ang update. Yan. Nabaklas na yan ni Tito. Oh, yan. Baklas na. Tapos eto, nabawasan na rin. Naputol na yan dyan. So, dyan ilalagay yung ref. Tapos gagawin itong L-type dyan. Ganyan. Yun. Ayan. Tapos itong lababo. Imumove na rin dito, banda. Dyan. Dito lutuan banda. Dyan ang ref. Tapos doon ang countertop. Dyan. Tapos ito, wala. Marami pa rin titiktikin si Tito. <laughs> Ay, parang titik-tikin.
Hindi pa kami nakakatakas ng kan, bang munti.
Tapos dito lang namin nilagay muna yung mga gamit. Ay, mga ano. Ayan. So, ganyan itsura, guys. Ah. Ganyan. Ito magaganda. Yun yung photo ko.
Naglakad kami ni Mike. Papunta sa ano, bahay. So ito. <laughs> Dito na kami kagad. Tingnan natin yung update.
Sabi ba ano eh?
Ayan na yung nagiba na oh. Ayan yung galing sa washroom. Dami rin oh.
Sabi talaga. Oh, nilalak, double nilak nga na dito eh.
Ay no.
Ito, papaslide natin to.
Ito ay, sliding window.
Oo, yung hindi mo hindi kakita sa loob.
Oo. Tinted ba?
Oh, yun, laki na. Kaya parang laki na rin, no?
So yun na yung, ito na yung update. Ayan, pag ganun. Ayan ang update. Ayan.
Ay, naku, pinutasan.
Ayan. Ay, tinanggal nyo na pala lahat ng counter. Ano?
Oo, oh, pinutasan na dito. Yung sabi ko sa'yo, eh.
Nako. Para saan yan? Gilid.
Kasi,
Ano mangyayari dyan?
so di, ano gagawin?
So, dito yung magiging ano namin, tawag doon yung counter. Tapos, gagawin pa L dyan na kusina. Tapos, plano namin sana dito ilagay yung ref. Kaso para ano na si Tito. Tito kasi unang pinag-usapan na ref eh. Para mas maganda ilagay dito yung ref.
Sakto dito, no, ulit. Tapos dito banda luto, ah. Sakto. Mas dito, kasi.
Sabihin ko kay Tito. Na try natin ipalagay dito. Okay lang naman siguro magawan siguro ng paraan yan.
Okay lang naman, lalagyan lang ng tiles.
Okay, balik lang. Tapos, dito ilagay yung ref para mas maganda nga dyan.
So parang mix. Parang
Mas maganda tingnan pag dyan yung ref.
right. Tapos pintuan.
Tapos, ito yung ating ano. Ito yung magiging pintuan ng washroom na dati dito. So, magiging dito na. Tapos, tatakpan na lang to, no?
Ah.
Tapos, ito na yung ano, na tik-tik na lang. Ay, meron pa.
Hindi, hirap tiktikin yan, Diyos ko.
May konti pang titik-tikin.
Ano yun ha? Ano yun pa rin yan? Tapos ito, ililipat dito.
Dadagdagan yung ano, tiles.
Hirap niyan. Hirap tiktikin kaya. Dami pa po. Tapos ito, tatakpan natin o ganyan lang siya.
Pwede takpan.
So tanggalin.
Kasi doon yung pintuan sa ano, di ba?
Tatanggalin yan. Babaklasin yan. Saka sementohan. Gusto mo malinis? O gusto mo nakikita loob?
Okay.
So, yun na yung update. So, kailangan ko lang sabihin kay Tito yung rep, ano, ilagay na lang dun. Huwag na dito.
Na, ang ano niyan, ito wire. Babaklas pa pumunta ron. Para ilagay dito. Para ilipat.
Oo.
Sabagay, kailangan din naman magkano ng wire kasi nga para sa heater. Kukuha pa rin talaga ng ano, ng heater.
Basta try natin kausapin si Tito kung pwede ilagay doon.
Gagamit pa rin naman pala talaga.
Ilagay dyan para magandang tignan pagpasok. No? Kasi pag dyan, nakaside yung rep eh, no? Pagbukas nung rep, parang may mabubunggo na, ewan ko.
Oo, pag kumakain.
Tapos para may space din ba dyan? Kung doon malagay yung rep, ano?
No, sabagay, para may space. Oo. Pwede yung move ng konti.
Oh, tapos malagyan ng upuan, kabilaan.
Saka pwede move konti ito.
Oo, tingnan natin.
Okay lang naman ibang tiles ilagay dyan.
Tara na!
Kasi papaano mo naman itong tiles na ito eh. Papalaminate mo rin naman ito eh. So, ganyan ang itsura niya.
Tara. Sinilip lang namin. Mabilis lang i-walk eh, no?
Lapit lang. Pwede ka umikot na dyan, pero mas malayo pag umikot. Mabilis lang dito pag dito ka dumaan.
Ay, init. Okay na, let's go.
Ito bakante na ito.
Ito, bakante.
Ito, sakto lang yung public.
Ito, oh. Duktungan mo parang ganyan, no? Duktungan mo yung gate mo.
Kaya ko nakita yan.
Tapos ito parang mga may tao ba dyan?
Ha?
Parang hunted na. <laughs> Parang hunted. <laughs> So, nagpapagawa rin to.
Wala na tao.
Oh.
Ito, laki ng ano niya, space niya.
Ito, oh, laki, oh. Oh.
Laki ng ano, corner lot. Yan ang malalaking lupa. Kasi ito, may ulam dito. Pag tinamad ka magluto, may barbecue.
Paghapon, no.
May ulam siya dito. Tanghali.
Kaya nga. Puro gate lahat, oh. Gated. Matao rin parang, pero mas malala sa Santolan ng tao.
Oo naman.
Dito kahit papano, okay naman eh. Ano yun ba?
Tao rin. Wala na kasi lusutan. Kung may lusutan, pwede na tayo dumaan dyan. Eh.
Kaya nga.
Ayun yung pinaka main gate, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan ang main gate. Yan. Yan ang main gate.
Ah, pwede mag-bike-bike yung mga bata rito.
Ang lapit lang. Straight lang sa amin.
Pwede mag-bike-bike yung mga bata.
Oo nga. Tapos kina tita dito banda.
Sabihin mo lang yung security guard dyan, no, na huwag palalabasin yung dalawa yun.
Balik.
<laughs> Kuya, pag ano ah, hindi ah, yung dalawang bata.
Dito kina tita, daan, right side.
Sabihin mo lang yung guard. Kuya, tandaan mo.
Kami guard din doon. Nun.
Kaya nga.
Palit-palit. Parang 5 minutes walk lang. 6.
250 lang yung pag-isa.
Ewan ko, totoo.
Baka kaya sa Pasig, ganyan 250 din sa Pasig eh.
5 dun, di ba?
250, sa amin yung 5. Kasi malaki.
Dami pang ano, oh. Si tatay yun, oh. <laughs> Tatay yun, di ba?
Ha?
Tatay ni, ano, Jason?
Ano yan?
Tatay ni Jason. Tay!
Bike, bike, exercise.
<laughs> Yung edad na, no?
Ha?
Tapos magle-left, di ba?
Hmm. Wala mo, kabisado mo na eh. Pwede ka na maglakad na nakapikit.
Baliw. Kaya pala yung Anonas, oh, yun yun, oh. Anonas. Kaya pala yun na umaano sa Shopee.
Ah, may anonas ba?
Oo, Anonas.
Anonas sa rito.
<laughs>
Dito si nanay tambay. Daiki.
Tapos dyan na, di ba? Tama?
Oh, yan na.
Ang lapit nga lang.
Ilang minuto?
Yung meron lang ano dyan, oh, lusutan.
Kaya nga, may butas dyan, makakalusot ka. Butas eh.
Oh, dito na. Kina tita. Ano lang? 4 minutes walk lang.
Ano? Lapit lang.
Ang lapit. Ayun lang. Chinek lang namin. <laughs> Oh, may delivery na, oh. Mamaya delivery rin ng ano, ng Wilcon, yung mga tiles, no?
Oo nga.
Yung mga ano na, buhangin.
Ano ba na tayo?
Bakal.
Siguro ng buhay. Hindi kahoy lang eh. Kompleto na yun, to. Nandiyan na yung kahoy eh. Okay na. Hindi ako. Pangalawa na.
Tik-tik na kayo?
Dito na ang ref.
Ah, ito.
Ito na yung ref.
Alam.
Yakalan. Di ba?
Mas maganda kasi nandito yung one, nandito to.
Mas okay na talaga. Okay na, ano pa maganda to?
Rep, kalan.
Dito lababo.
Kalan doon o dito?
Dito lababo.
Dito na lababo.
Oo.
O, dito mo lababo.
Bye-bye. Di na tayo maglalayo ng one.
Para mas mapadali kay tito ito.
Oo, okay lang naman dyan.
Doon na lang lutuan.
Para may space yung...
Yung lutuan to, sakto naman.
Sakto naman. Ito.
Hindi naman sobrang dikit yung lutuan sa rep, di ba to? Hindi naman ano. Okay lang naman, di ba? Medyo space sa may rep yung lutuan.
Oo.
Malaki pa na yung space niya.
Okay.
Sinukat pa kaya namin uli yung rep ni Bianca.
Hindi Bianca, para sure.
Oh, tapos ito, paano yung layo, ganyan, yung table?
Ito, inusog na namin dito.
Inusog ko na rin. Oo, inusog ko na rin yan.
Kaya nagdalawang buta.
Diyan na.
<laughs>
So, yung laki, malaki na pala, yung table.
Dati, ito lang.
Hindi, ganyan table lang yan, be. Oh, hindi naman malaki yan.
Gaano ba kalaki?
Ganyan lang yun, 60 lang yan eh. Parang ganun lang, oh.
Okay.
Ito, ganito lang yung table mo. Oh. Ganyan lang kalaki yan, oh.
Oo, yan lang.
Ah, okay. Okay na rin yan.
Hindi man yan malaki. Tapos mataas lang ito, no, to. Hanggang saan taas na ito?
Mataas konti.
Ito, finish.
Ganyan taas?
Yeah, okay lang yan, oo.
High chair na gagamitin ko rito.
Oo, high chair. Di ba ganyan naman normal? Yung may ganito dito?
Oo. Okay na, ganyan taas.
Ganun tummy mo.
Kasi pwede nakatayo, eh, oh. May dala kang pambot at jeans.
Oo.
Ang inaano ko,
Pag pumunta yung papa mo rito,
<laughs> Nag-imagine na.
kung saan mo yung mesa mo, upuan mo, dito, dito.
Paano nga eh, dito yung lamesa.
paano pag pumunta yung papa mo, may dala magkakarapan kami ganyan, pasyal ka pwede man.
Ha?
Pupunta kaya?
Pwede dito yung TV, pwede dito yung TV.
<laughs>
Ang space mo rito, ano ilalagay mo rito?
Lamesa na maliit ang baby. O kaya pantry ko. Nasa pwedeng ano dyan.
Okay, ano, punta na natin yung ano.
At least may space.
Magtanong tayo, magkano ang bintana? Tinignan ko sana yung bintana ni ano, ni tita ano, doon.
Ano yun? Di ba maganda naman daw?
Oo.
So yun na. Mag-aano na si Tito ng ano.
Oh, sinira nila yung kanto. Oh.
Saan?
Buti ko na, pamurma lang to.
Si Tito, malakas pa si Tito eh.
Tara. Ayan. Tara, tara.
Tulugan.
Ayos muna kami to.
Tulugan na ng traktor.
Tanong tayo kung magkano ano.
Let's go. Tingnan natin kung nandito si Tito.
Ay, yung motor sa kabila.
Ano kayang update na? Let's see.
Baka nandiyan siya.
Punta natin si Tito. Tingnan natin yung update ng bahay. Ang basura. Nandito na si Tito eh. Tito!
Yes.
Yun oh, meron ng ano?
Ano dyan?
May kusina, may ano na, kitchen.
Ano, meron ka na ano? Ano na?
Ang pader.
Oh.
Balu-baluktot ang pader.
Ano to?
Balu-baluktot.
Pader, bakit? Ano parang baluktot?
Ito, pag ganyan eh.
Ay, yung gawa nila.
Oo, ginawa niyo.
Kailangan dito mo kukunin para eskwalado yung pan.
Ayan. Tapos ito, ano na oh. Sisimulan na.
Okay.
Natapos mo na tik-tik dito, be? <laughs> Piranggot na lang titik-tikin yan.
Kunti na lang doon.
Oh, pagka ano niya, lalagyan ng buhos na yan, tapos dito.
Mabilis na lang ano.
Tapos bukas niyan, okay na.
Ito yung ano, ang tawag dito, table namin.
Ano, final na?
Na ano?
Dito lababo?
Bakit to? <laughs>
Baka palipat dito yung lababo nyo.
Okay lang naman. Okay lang naman. Di ba maganda?
Maganda rin.
Okay, dyan mas okay nga dyan.
Sakto yun.
Kasi pag naglalaba ka,
Tapos dyan, lutuan, ano. Dyan sa ano.
para pag naglalaba, pag naghugas ka, kita mo dito.
Oo, pa-side.
Apuang, oh.
Mabilis na lang yan to, no? Pag na ano na.
Visual halos.
Bawas pa rin.
Tapos may space dito, no? To.
Oo.
Ganyan.
Eto, space niya. Tapos, sabi ni Mike, mas malapad dito.
Oo, mas malapad dito, di ba?
40, 30. Ay. Oo.
Yung tiles ba? O gusto mo pantay, para sakto.
Gusto mo pantay.
Mas maganda yung medyo mahaba doon konti.
Yung tiles niya.
Pantayin yung... Pwede magkakat pa kayo ng ano.
Yung tiles niya yun, pantay siya ganyan.
Hindi, pakita mo nga to kung ano ibig sabihin.
Hindi ko may... Saan ba yung start ng ano?
Ito, ganito kalapad.
Ganyan kalapad.
Oo, ganyan kalapad. Sabi ko, ganyan.
Tapos,
Ganyan.
Oo, ganyan. Kunti lang yung dito ang awang.
Ganyan.
ganyan ang ano.
Oo.
O, gusto mo ganyan, pantay siya.
Ay, gusto mo pantay.
Pantay na lang para, 'di ba?
Oo.
Ewan ko sa'yo.
Pwede rin.
Kasi mas gusto ko medyo doon.
So, yung uwang, ibig sabihin yung space mo.
Oo, parang mas gusto ko subukan to.
Sa mas maganda dito.
Ganyan, para medyo malaki yung space mo dito.
Ganyan.
Ganyan na lang to, para dito konti. Okay lang naman eh, no? May space pa rin konti.
Oo, oo.
60.
Para konti lang ang ano dito.
Oo, yung space ba rito maluwag nga? Oo, tama.
Ano ibig sabihin?
40, 20.
Oo, to.
Oo.
40, 20.
Yeah, yung space ng ano sala para hindi ganun. Ano yung umpog ng bata?
Oh. Tapos si tita, nagsuggest si tita, ano yung dito, lagyan ng butasan dito.
Para di ganun ka ano.
Dito, may butasan dito.
Para?
Para lagayan ng sabon.
Nakita mo rin may butas doon na
Ah. Oo, may sabon.
Maganda sana rito, kaso baka mamana ng kapitbahay.
baka tumagos.
Ayaw, dyan na lang.
Kaya dito na lang.
Dito kahit tumagos, walang problema.
Tapos saan yung lababo dito?
Oo, si tita nagsuggest no.
Tapos doon yung ano.
Oh, mamaya sarado na yan yan.
Oo. Oo.
Tapos ito, konti, ano lang to.
Saraduan to.
Oh, hindi na masyado naman na ni tita eh. Basta matanggal na niya yung
Mabilis na lang si Jan Jan to. Ano ba?
Hindi, wala eh.
Ayaw niya magtrabaho?
Hindi.
Tawagin mo kasi.
Puntahan nga natin doon.
O, sige na.
Alam mo ba number ng bahay niya? Oh, alam mo na.
Ano doon lang yun? Makikita natin. Para Mabutas na yung taas din. Tapos mapinturahan na.
O kaya, masintahan niya, no?
O kaya to, asintahan niya na.
Unahin yung taas.
Para sumarado na yan.
Para dito na makatulog siya.
Kasi pag nasintahan na to, okay na eh.
Oo nga. Eh, ano to?
Kasi si Tito, ang gagawin ni Tito, pupormahan to, bubuhusan yan mamaya.
Ano ba ganyan?
Purmahan din to.
Eh kung nandito si Jan Jan, masintahan na sana yan. Kung hindi, pupormahan yan, bubuhusan, tapos magtatayo siya, mag-ano siya din mamaya. Ilalagay na siya dito, ng hollow blocks. Oh, tibay na rin dito, oh. Hindi na gumagalaw.
Matigas na.
Hindi na. Hindi yun, yung mga na yun. Ako tayo dyan dyan.
Punta na si Janja, let's go na.
Ako tayo mga namin to.
Ayan ang update. Ito yung mga tiles. Ito yung tiles ng ano, banyo wall. Ayan. Tapos ito yung sa ano, flooring ng washroom.
Okay na, di ba? Ayos na.
Sakto lang tong ano eh, no?
Sakto lang yung laki, di ba to?
Mm-mm.
Gusto rin makita ng dalawang bata na.
Tinatanong na kami nila Kelkel, kailan daw matutulog dito?
Si?
Sila Kelkel. Ilang sleep pa raw. Sabi ko, baby, 10 sleep. <laughs> 10 na.
Madumi pa, sabi mo, madumi.
Pero yung cabinet to pala, pwede maglagay ng ano? Cabinet dito rin sa ilalim.
Oh, wala na din talaga.
Oo.
Malaki ni Tito yan. Magaling si Tito magawa ng cabinet dyan.
Tsaka dyan sa taasan na to.
Oo, dito.
Huli.
Kasi mas maganda maraming cabinet para marami bang hindi makalat sa kitchen.
Tama.
Okay na yun. Kahit nandito na tayo sa taas, okay lang yun.
Oo ah.
Importante ito muna.
Kaya nga. Oh, let's go na para si Jan Jan.
Ayan. Okay, mga ito.
Ito na kami ah.
May tubig ka ba?
Meron?
Okay.
Let's go, let's go.
Ay, ano na lang yun. Bumuhusan na lang yun. Ayos ng galaw kasi ng yun.
Let's go.